Guys, good morning. Ito po ang mga gulay na na-harvest namin. Talbos ng ampalaya, litos, kangkong, at saka kunting ampalaya. Kunting ampalaya na bunga. Pipino. I-deliver namin ito ngayon sa tindahan. Araw ng Miyerkules. Napakasariwa sa mga gulay. Masarap ang mga gulay namin dito, guys. Kainin dahil walang mga kemikal. Kaya kahit balat ng pipino, pwede mo kainin.